Mahigit 30 ang naiulat na nasawi sa gulo sa pagitan ng Thailand at Cambodia. Pinag-iingat ng Philippine Embassy sa Thailand ang mga Pilipinong malapit sa border. Nakatutok si Darlene Cay.
Huwebes nang magsimula ang sunod-sunod na pagsabog sa border ng Thailand at Cambodia, bunsod ng palitan ng pag-atake ng mga militar ng dalawang bansa. Napatakbo at nagtago ang ilang residente. Sa videong ito na inilabas ng militar ng Thailand, kita ang paghulog nila ng bomba mula sa drone sa military depot ng Cambodia. Isang convenience store sa isang gasolinahan naman ang nasunog sa Sisaket Province sa Thailand kasunod ng pag-atake ng Cambodia. Mahigit 30 na ang naiulat na nasawi, 19 ang patay sa Thailand ayon sa kanilang health ministry, habang 5 sundalo at 8 sibilyan ang nasawi sa Cambodia ayon sa kanilang defense ministry. Ang ilang residente ng Cambodia, kitang bitbit ang kanilang gamit para lumikas. Wala na ring mga tao, mga sasakyan at sarado na ang mga tindahan sa isang distrito sa Surin Province. Ayon sa Thailand, sumiklab ang tensyon matapos masugatan ng ilan nilang sundalo dahil sa mga landmine sa border na anilay inilagay ng Cambodia. Pero mariin itong itinanggi ng Cambodia at sinabing Thailand ang nagsimula ng pag-atake. Ayon sa mga ulat, dekada na ang nakakaraan ng magkahidwaan ng Thailand at Cambodia sa hangganan ng kanilang teritoryo kung saan naroon ang isang templo na ipinagkaloob sa Cambodia ng International Court of Justice. Tumaas ang tensyon nang subukan ng Cambodia na irehistro ito bilang isang UNESCO World Heritage Site. Pinag-iingat ng Philippine Embassy sa Thailand ang mga Pilipinong malapit sa border. Hinihimok nilang iulat ang kanilang kinaroroonan sa Philippine Embassy at subaybayan ang kanilang mga anunsyo. Nauna nang sinabi ng Philippine Embassy sa Cambodia na iwasan ang mga lugar kung saan may tensyon. Ayon sa DFA, may mahigit na 7,000 Pilipino ang nasa Cambodia habang nasa 33,000 Pilipino ang nasa Thailand. Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay, nakatutok 24 oras.